I'm sad to say it's not true. So wala na kayong juice na makukuha from me. Last month. For the last time, <laughs> hindi po totoo yon. Kapitbahay lang po namin yun.
Mariing itinanggi ng abot kamay na pangarap aktres na si Kazel Kinouchi ang nanghaka-hakang may relasyon umano sila ng kapamilya aktor na si Richard Gutierrez. Magugunitang naging usap-usapan sa social media, sina Kazel at Richard nang makunang magkasama sila noong Halloween sa Ayala Alabang. Sa gitna ng espekulasyon, pinabulaanan ni Kazel ang mga chismis na may relasyon sila ni Richard at iginiit sa social media na mali ang impormasyong nakuha mula sa Facebook. Sa isang live session ng TikTok nitong linggo November nineteen, muling pinabulaanan ni Kazel ang mga chismis na nag-uugnay sa kanya kay Richard. Sa isang punto, idiniin niya na magkapitbahay lang sila ni Richard, anya sa video. Ang masasabi ko lang, time is the ultimate truth teller. O di ba inulit ko lang yun sinabi nung isa, hindi po totoo yun, ang ganda ko naman po, grabe naman kayo, napakaano ko naman. Ang haba naman ng hair ko guys, sabi niya, thank you for the free publicity, but it's not, I'm sad to say it's not true, so wala kayong juice na makukuha from me, natatawa pang pahayag ni Kazel. For the last time hindi po totoo yun, kapitbahay lang po namin yun, dagdag pa niya, maawa na kayo sa akin, huwag niyo akong pagsismisan, bago sinabing naka five million siya sa pa-order ng mga binebenta niyang products, dahil sa mga chismoso't chismosa.